Good morning, mga idol. Ito po yung gwardiya ng residential sa Shore. Dami po nila, oh. Yan. Yan sila, ang dami nila, oh. Ang dami nila sila.
Ano, tungtong kanan mo sila o?
Shout out kay sir, oh. Gwardiya lahat ng ano yan, oh. Shore Residential. Dami nila. Po yan ang joggingan ng ano, mga yan, shout out kila madam. Dami po nila. Haba. Ayan. O yan, oh. May natutulog. Kasama pa yung motor natutulog. Ayan. Yan po ang kabila na yan, ano na yan, Shore. Ito po tayo nakatambay. Maglakad-lakad.
Good morning, mga idol. Shout out po sa lahat ng ano, subscriber ko. At ayan, mga idol, gwardiya lahat ng ano yan, Shore Residential. Dami po nila. Good morning po at magandang umaga. Marami pong salamat, mga idol. Paki-like and share na lang po sa YouTube channel ko, Bicol TV Vlog po. Marami pong salamat at God bless po sa lahat.